Ayan na, paano mo na to?
Para makulay ang buhay.
Mm. Ayan. Walang unan dyan?
Naninervyos ka eh. Huwag ka man.
Walang unan dyan? Huh?
Huwag ka man nervyos.
Pag tinulak mo, eh, tinulak ko, tulak mo rin. Ibig sabihin, palaban ka.
Ah, oo.
<laughs>
Ganun, ganun, ganun.
Kaya ito sapatos mo.
Ah.
Nike pa naman.
Pag tinulak ko, tulak ka rin.
Ah, paano kuya?
Metro.
Mm.
Wapataos ka kamayo.
Mm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Pagkakagina ko na.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهما زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى آه وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. Okay. Ah, sa ngayon, ang sabi ni Allah, yung pag-asawa na ito ay kanyang inuutos. Okay. So, mahigpit na pinagbabawal niya ay tinitikman na yung babae. Sino bang pangalan mo? Ha?
Al, al.
Almon?
Al.
Al?
Al, al.
Dato Al.
Al.
Dato Al.
Ah, Dato Al. Wala kang pangalan sa Muslim, sa Arabic?
Muslim.
Kasi walang Arabic na Al.
Harun, di ba alias ba siya? Harun.
Al na lang, oh, Al na lang. Oh.
Ali.
Ali.
Hmm, Ali.
Ali. Ah, di, kasi Al yung Ali.
Ali, ba?
Ah, so, sinasabi ni Allah yung pag-asawa na ito kanyang inuutos. Okay. So, pinagbabawal niya na tinitikman yung babae. Ali. Eh? Al? Uh, ibig sabihin na hindi gusto ni Allah yung lalaking mahilig maghiwalay. Inna Allah la yuhibbu zawakina wala zawakat. Hindi gusto ni Allah ang uh, lalaking mahilig maghiwalay at hindi rin gusto ni Allah ang babae mahilig maghiwalay. So, dalawa lang hindi mawala sa mag-asawa, Al. Sinabi ni Allah sa Quran, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dalawa lang hindi mawala sa mag-asawa, Al. Una-una, pagmamahal. Okay, tandaan mo, mamahalin mo ang asawa mo, ha? Pangalawa, Maawa ka sa asawa mo. Okay. O ibig sabihin, hindi mo kaya siyang saktan pag naawa ka sa asawa mo. Pero kung hindi ka naawa sa asawa mo, madali mo masaktan. Bawal sa Islam mananakit sa asawa, ha? At bawal sa Islam at hindi niya mahalin yung asawa niya. Ibig sabihin, madali naman siya makapaghiwalay. Ang pag-asawa na ito ay iniutos ni Allah mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Kailangan niya kamatayan ang magpaghiwalay sa inyo. Okay, naintindihan mo? Ang sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni." Ang pag-asawa na ito ay kanyang ginagawa. Kung sino mang lalaki na hindi mag-asawa, ang kahiligan niya ay pagsisina na hindi kasama ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa kabilang buhay. Kasi masama ang uh, gawain ng pagsisina. Ang sabi ni Allah sa Quran, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Ang pagsisina, ibig sabihin, pagtatalik mo sa babae, okay, na hindi kayo nakasal. Okay. Ito ang iniutos ni Allah na maganda, asawain mo yung babae. Pwede ka magdagdag kung kaya mo, Al. Okay? Kaya mo pa magdagdag?
Kaya!
Bakit gumagano ng ulo mo? Ay, hindi mo na kaya. Sapat na yung isa. Okay. So, yun na lang tandaan mo. Mamahalin mo ang asawa mo at uh, maawa ka sa asawa mo para hindi mo masaktan. Huwag mo gawin uh, isang buwan ito, makalawang buwan, at isang taon, iwanan mo na yung asawa. Bawal yun sa Islam, okay? At bawal manakit. So, ipatanggap na sa'yo, ipatanggap namin sa'yo ang asawa mo na ito. Alam mo ang pangalan ng asawa mo? Siguro, no? Sinong pangalan niya? Anong apelyido niya? Alim? Ah, Sarah Jane Alim? Sarah Joy?
Sarah Joy Alim.
Hirap pa naman yung pangalan ng asawa mo, no? Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zawajnaka wa ankahnaka mahatubataka al wa Mary, ano yun? Pangalan ng asawa? Sarah Joy Binti Ali. Anak ni Ali yun?
Alim.
Alim? Ah, Ali, fima tarabaytuma minal mahad. Bigkasin mo ito ah. Qabiltu nikahaha linafsi bizalika fid dunya wal akhirah. Okay, ulitin natin. Baka magsisi ka pa. Hindi ka na magsisi? Hindi na? Baka magsisi ka. Ah, okay. Ulitin natin. Baka no. Sa ngayon, Al, kinakasal ka namin sa maging asawa mo na ito si... Sinong pangalan? Sarah Joy, anak ni Alim.
Alim.
Dito ka namin kinakasal sa pamamaraan ng Quran at Hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matanong ka namin ulit. Talaga ba tinatanggap mo si Sarah Joy? Eh?
Sarah Joy, tinatanggap mo talaga? Lakasan mo.
Palakasan mo, oo.
Ah, ulitin natin. Parang hindi malakas. Ah.
Palakasin mo.
Sa ngayon, Dato Al, kinakasal ka namin sa bilang asawa mo na ito ay si Sarah Joy, anak ni Alim, at dito ka namin kinakasal sa pamamaraan ng Quran at Hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matanong ka namin ulit, talaga ba tinatanggap mo?
Opo.
Opo. So, responsibility ng magulang niya ay nakasalalay sa'yo. Huwag mo iasa sa magulang niya bibili ng ano, eh, yung mga pulbo at saka pabango, lahat na yun sa'yo. Ha? Okay, tandaan mo yun. O, humanap ka ng uh, parang sa pamumuhay niyo. Okay, panalangin tayo kay Allah na patibay ni Allah ang pagmamahalan niyo dalawa mula sa mundo na ito hanggang sa kabilang buhay. Wa qala rabbukum ud'uni lakum fastajib du'ana ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. So kunin mo na 'yon.
Kunin mo na yung asawa mo.
Tapos na.
Puntahan mo na yung asawa mo doon.
Subay ka tanggo din.
Bisa ka.
Hmm. Hindi, hindi magkaganan.
No.
Ito
Eh, mahal.
Bakit? Padali mo na
Hmm.
Kamayoy niya.
Hmm. Hmm.
Kukunin niya yung asawa niya.
Mamaya, pupunta pa kayo mo. Ano dito?
Kaya ka talaga pupo sa pagkapuyan tapos.
Parang may sumusuporta naman.
Mga asawa po namin.
Saan? Mga yan? Mga asawa.
Pira po mga kamon.
Meron na po, mga asawa na nga daw eh.
<laughs>
Benar.
Humana, humana?
Ha?
Kumanda.
Humana?
Ano?
Sabi niya, sabi niya, oo.
Saan ka ba galing? Doon sa upuan, nag-upo, naghanap ng pamaypay.
Ano ba yan? Ano?
Hindi daw niya kita.
Ang sabi ni Dato, Dato Al, oo.
Pinadalahan ko nga kayo ng pamaypay. Nasaan na?
Hmm.
Wala, nandun pa kayo namin. Nakikimarites.
Uy, damit ng asawa ko yan ah.
Ay, ay, yan ba yun? Let me see, let me see. Ah, let me see.
Okay. Bigay mo na sa kanya ito. Ito ang Dory mo. Huwag mo ibigay sa kanya.
Ay, ganam.
Ah, huwag mo ibigay sa kanya. Pag humingi siya, huwag ibigay.
Sorry. Tabi ka na, gatuan, tabi.
Uy, ano ba yan? Yung anak ko sa bahay tayo.
Yan yung kamay ko.
Yan, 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 yan. Hakbayan mo. Ay, ay, ganyan, yan.
Tayo ka, tayo ka.
Tulong, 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 tulong.
Oh, sige, okay.
Excuse, excuse.
Yang Dory, sa'yo yan, yan. Huwag mo na ibigay sa kanya. Sige.
Upo ka na, Dato Al.
Excuse, Kamel.
Ano pa, ano pa?
Upo ka na, Dato Al.
Hmm.
Kamel, saan to?
Mabuhay! Bakit ang lulukot nyo?
Ang bago.
Mabuhay ang bagong kasal.
To, saan to to?
Huwag mo na siya baba.
Ay, saan ito? Ay.
Ay,
Nino start yan doon.
Ha?
Na, na, ni.
Na, na.
Mas sumayaw ba na ka sa baba?
Ha?
Ang bandita.
Sumayaw ba na sa baba?
Ay, doon na lang doon sa ano, ano, doon sa lamesa, doon sa baba, ay sa ano, Pla, sa baba.
Saan? Paganahin mo na to. Saan? Ayaw gumana. Ibaba!
Oo, doon na lang sa baba.
Ta, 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 ta. Ang kapatid mo kami.
Smile ba? Smile. Smile naman kayo kung marami nakatutok. Ay, nako.
Oh, kamera niyo, kamera, oh.
Marami nakatutok na cellphone, oh.
Mm.
Sakit na ipin ko sa inyo.
Ah.
Isang hug naman dyan!
Oh.
Anong hug?
Ah.
Kiss ba? Kiss?
Oh, kiss!
Ay, nako. Tapos.
Yes, may bayad.
Mamuha ko ninyo yung pera niya.
Oh, kiss!
Ah.
Tama!
Is the wall, may bayad.
Ah, may bayad.
Marami nakatutok.
Bayad, six hundred.
Sayang yung bayad.
hundred.
O, si... Ha?
six hundred.
hundred, oh. Kiss mo, sayang yung bayad.
two hundred akin.
O, sasabitan niya, no? Sasabitan ng pera.
six hundred.
Oo,
Ah.
Sige na, tayo na kayo!
Ah, tayo na. Ah, unis pa tayo mo.
muna, sayang yung bayad.
Nasaan na? Mm. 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 Tayo na, tayo na, tayo na.
Ah, ah.
Ano ba? Eh, ano pa? Doon pa. Oh. Akbay pa, oh.
Ayoko.
Pipicture pa sila, oh.
Dal, umayos nga kayo.
Oh.
Ay.
Picture ka na doon. Umayos kayo dalawa.
Ngumiti kayo kay marami nakatutok, oh.
Ah. Oh.
Huwag niyo ipahiya.
Umayos kayo.
Ay, sakalin ko kayong dalawa.
Alak pa yan mo ng ganto!
Ah, binigyan mo yan, oh. Ibigay ko sa ito, oh.
Pajama ko nahuhulog.
Sa'yo na yan, ah.
Ayoko.
Hoy, Jack, tulungan mo naman kami.
Oh.
Eh, itapon ko tong bata sa bintana.
Ano yan?
Ah, ano na, okay na. Tapos na.
Babay na tayo eh.
Oh, wala na.
Ano na?
Wala na, akbay. Wala na.
Bye?
Akbayan mo ah.
Bayan mo naman!
Ah.
Ay, ayos ka! Huwag ka mangamot, may kuto ka ba?
Ganyan mo to, ganito.
Oh.
Oo!
Oh,
Ha? Dito.
Ano pa?
dito mo, awakan sa bewang mo.
Wala na?
Baba mo pa yung kamay mo, hindi
Ah.
Kung ano ng pampamper.
nakikita eh.
Ano pa? Isa pa, oy. Ano? Ay, men.
Hoy!
Oo.
Men, isa pa daw, sample.
Al.
Sample.
Paano, paano, paano?
Paano? Sample, sample.
Tayo ka, tayo, tayo.
Hindi, bigyan mo pa. Ano? <laughs> Ay, ay.
Wala na. Yan, oh. Oh.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Ah.
Uy,
Hindi, turuan mo yan. Turuan mo.
Ano
<laughs> Turuan mo, turuan mo.
na para makakain ka na naman.
Oh. Ah. Ah.
Una. Ginagawa mo pa yun.
Mm, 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 dami tao nanonood. Oh, oh, oh. <laughs>
Ayan pa, ano, partita.
I-zoom mo yung mukha nito kay cute. I-zoom mo yung mukha nito.
Amen.
Na, wala na. Oh, tapos na. Oh, oh, ano yan namin?
Margaret Baba na,
Ah, oh, baba na daw. Tapos na.
Ano ba yan?
Mabuhay ang
Okay, mainit. Oh.
Mabuhay!
Cedric ang sunod, pag-ipunan.
Oo, dali. Bababa sila?
Mm. Ah, kaya malamig na.
Grabe, makapicture ka pa na ganito.
Bye-bye.
Dapat ganito, oh.
Wala.
Ganyan, oh.
Init.
Wala na. Wala ka ba doon? Ay, yung malaki ang kunin mo. Yung malaki. Kamakain mo ng baso. Yung malaki na lang.
Ngiti al-al. Kanina hindi ka gumiting.
Baginan siya. May may baso.
Tawag mo na tubig.
Kenak, bagina sa R C. Nandun pa na siya Oo.
Saya-saya, no? Akala ko nagsayaw kay Tinuring.
Ikaw sunod?
Yung tinikling.
Grabe naman to. Ikaw talagang sunod. Al!
Yung tinikling.
Al! Damit ko.
Doon na, doon na.
Oh, damit ko.
Yan.
Chinelas ko.
Happy, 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 happy.
Lakad, lakad. Eh, sino rin naiwan?
Sino rin?